Nagbigay ng paglilinaw si Mariz Umali, isang kilalang reporter at news anchor ng G M A Network, ukol sa kontrobersyang kumalat hinggil sa umano'y pahayag niyang "matanda" patungkol kay Attorney Salvador Medialdea, ang dating Executive Secretary ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ang isyu ay nagsimula nang mag-viral ang isang video kung saan nagkaroon ng maling akusasyon tungkol sa sinabi ni Umali habang ipinapakita ang eksklusibong footage ng pag-alis ni Attorney Medialdea mula sa isang ospital gamit ang stretcher. Ayon sa mga kumalat na post, sinasabing tinawag ni Mariz si Medialdea na matanda habang siya ay nasa stretcher. Sa isang post sa kanyang Facebook account, ipinahayag ni Mariz na hindi niya ginamit ang salitang "matanda" at ipinaliwanag niya na ang kanyang aktwal na sinabi ay, "Tingnan mo yung mata niya, nakabukas siya nung una pero nung nakita niya ako, pinikit." Ayon kay Mariz, ang kanyang pahayag ay tumutukoy lamang sa mata ni Attorney Medialdea, at hindi sa kanyang edad. Inamin ni Mariz na nagkaroon ng misinterpretasyon at siya ay na-mishear ng mga tao na nanonood ng video. "I wish to address and clarify an inaccurate claim about me that has gone viral regarding a statement I made about former Executive Secretary Salvador Medialdea. A certain vlogger has circulated a post containing my voice, claiming that I referred to former Executive Secretary Medialdea as matanda while he was on a stretcher. This interpretation is inaccurate. What I actually said was, tingnan mo yung mata niya, nakabukas siya nung una pero nung nakita niya ako, pinikit. At that time, I, along with our stringer, was reviewing an exclusive footage of former Executive Secretary Medialdea being taken out of the penitentiary on a stretcher. My observation was purely about his eyes, how they were initially open but closed upon seeing me during my attempt to interview him." Bilang isang news anchor, itinuturing ni Mariz ang kanyang trabaho na isang responsibilidad at hindi siya nagtatangi ng mga pahayag na maaaring magdulot ng hindi pagkakaintindihan. Ipinahayag niya na ang tunay niyang layunin ay magbigay ng tumpak na impormasyon at hindi para manira ng pangalan ng kahit sino, lalo na ng mga public figures tulad ni Attorney Medialdea. Ayon pa sa kanya, malinaw ang pagkakamali at nais niyang linawin ito upang hindi magpatuloy ang maling impormasyon na kumakalat. Dagdag pa ni Umali, "It is obvious that I was misheard. I want to be clear that no disrespect was intended toward former Executive Secretary Medialdea.
I hope this clarification helps set the record straight." Nagpasalamat siya sa mga taga-suporta na nagbigay ng kanilang pag-unawa at nagsabi na magsisilbing aral ang karanasang ito upang maging mas maingat pa siya sa mga pahayag na ipinapalabas sa publiko. Patuloy na nanatiling kalmado si Mariz at ipinaliwanag na sa mga ganitong pagkakataon, hindi maiiwasan ang mga maling interpretasyon ng mga sinasabi ng isang tao, ngunit ang pinakamahalaga ay ang pagtanggap ng responsibilidad at pagbibigay linaw sa mga hindi pagkakaintindihan. Sinabi rin niyang hindi dapat palakihin ang isyu at pinaalalahanan ang mga tao na maging maingat sa pagpapalaganap ng mga impormasyon, lalo na sa social media, upang hindi makasakit ng ibang tao. Sa huli, inamin ni Mariz na ang nangyaring misinterpretasyon ay isang malaking pagkakataon upang magbigay ng halimbawa kung paano dapat magpaliwanag at magtakda ng tama sa mga isyong lumalabas sa media. Ipinagmalaki niyang siya ay may mga taga-suporta na patuloy na nagtitiwala sa kanyang integridad at propesyonalismo.